Magandang hapon sa inyo mga ka-trucker. So, andito tayo ngayon sa Subic, Subic Bay, dito sa yard natin. Kasama natin ang ating mga butihin na Golden twenty Boys. Ayan, sila Carlo at saka si Raymond. Nagbabalik kami mga ka-trucker. Papakita natin sa inyo ang topic natin ngayon, ang content natin ngayon, pagre-recon ng unit. Kung paano nire-recon ng unit natin from Valenzuela, Meycauayan, ngayon dito sa Subic. Ayan, papakita natin sa inyo kung paano siya tinitira dito sa tarima ng mga kontraktor dito sa Subic. Ito mo, Bon.
Ay, nakakagulat naman yan.
Tama kayo dyan mga ka-truckers. <laughs> Tama kayo dyan mga ka-truckers. So ito, makikita nyo, nasa likod namin, uh, from Japan, fresh from Japan. Siyempre, ang manubela niya nasa kanan. So dito, pagkalapag sa yarda dito sa Subic, kino-convert na namin yan. So, try nyo na rin yung dashboard na ilalagay natin dyan. Pare Carlo, pakilala natin si ano, si, si Boss, bilis. Para makita ng mga truckers, truckers na.
Mga truckers, no? Bago natin pakilala si Boss, siya yung nagko-convert ng uh, conversion ng...
Ah, conversion po.
Pakilala ka, boss. Ano pangalan mo, boss?
Ah, sige.
Kuya Jerry po.
Jerry, so, uh,
Jerry,
Yan, Kuya Jerry.
sir, ilang, uh, ilang weeks bago mo convert to?
Ay, kung tuusin to, kung talaga ano, apat na araw tapos na namin to.
apat na araw.
Apat na araw.
Oh.
Tapos, brand nyo na yung dashboard dyan, boss, di ba?
So,
Brand nyo na yung dashboard na ikakabit namin dyan, mga truckers.
Kung, kung,
so yung manibela niya, nandito yan nakaporma.
kung, lipat sa, sa
So, ililipat niya rito yan.
So, pagmasdan nyo mga truckers kung gaano kapino, kung gaano kalinis magtrabaho, pag conversion, di ba?
kaliwa. Eh, eh,
Sa gold, sa Golden twenty lang yan mga truckers, hindi siya yung gulo-gulo na ililipat mo lang.
ganyan din pa yan eh. Ganyan, ganyan din pa yan.
Talagang detalyadong detalyado yan. Kumbaga, uh, yan yung specialista nila Kuya,
Jerry.
Jerry.
Kuya Jerry.
Kuya Jerry, yan, pag-convert.
Ayan si Kuya Jerry magkamaliwanag kung paano niya himayin ang mga pagko-convert ng unit natin dito, sir.
Oo.
Paano ba, ano ba simula? Ano ba simula nito, sir?
Siyempre, babaklasin mo lahat to.
Oo.
Pati wiring.
Yung mga dashboard, no?
Oh, dashboard.
Oo, okay.
Ate wiring.
Oh, pati sa ilalim yung reducer dyan.
Wiring.
Mag, mag ano na shifting niya para, ano na, bali dalawa na yan.
Oh. Oh, ito yung butas dito.
Oo, oh, lilipat na dito. Ngayon,
So, ililipat sa
Oo.
oh, mag ano shifting doon, may, may reducer din doon, connection doon sa, para ikot.
kabila yan. Oo.
Yan, yan ang maglalaro dyan.
Oo. So mga truckers, nakikita nyo naman, di ba? So yung mga nire-release nating unit, makikita nyo naman sa video kung gaano kaganda. Surplus Japan siya at yung pag-convert nila. So nakita nyo naman yung finish unit na, na pinupull out natin, napaka-pulido. So brand new na yung dashboard na nilalagay natin dyan.
Yun, oh, yan. Tapos namin yun, yun ang gawa niyan.
Oo.
Ayan.
Yan, sample yan, ka-truckers.
So, mamaya papakita natin yung mga finished product nila, Sir
Oo.
Yan, papakita
Jerry.
Yung mga wirings yan, mga wirings yan, hindi yung uh, bara-bara o
tayo ng mga finished product mamaya.
Hindi, hindi.
basta-basta lang na inaano.
Back to original. Medyo nauusog lang.
Back to original.
Dahil nasabi na yung mga...
So ang kaibahan lang, ang kaibahan lang natin mga ka-truckers sa sa iba, sabihin natin sa iba, marami ta, mara, alam niyo naman yan, maraming ma, uh, marami kayong makikitang mga nagbebenta rin ng mga surplus Japan.
Oo, oh, dami.
Marami. So tignan niyo na lang yung mga kung paano yung conversion nila ng uh, yung sa dashboard, kung yung dashboard is nila is Uh, yung pa rin, kinabit pa rin. Iba kasi di ba boss, dinidikit
Ini,
Yung brand new, himay, yung
pa nila, di ba?
ay, ah,
katay yung iba, katay.
Oo, oh, ata, yun.
ayan, ayan, tama.
Galing na kay Kuya Jerry. Di ba?
Brand sa amin, brand new.
So, brand new na lang kinakabit natin dyan. So, para busog na busog yung mga ka-truckers natin na mga, mga customer natin dyan, di ba?
Yan, ganyan. Pagkatapos yan, grinderin ba namin yan, pagkinisin, oh, bago.
Oo, tama. So, ayan.
So, ayan, nakikita niyo, no? Kung gaano kasariwa yung unit kapag uh, mga bagong dating, ganito itsura niyan.
Lalatiruhin mo na.
Susunod natin dyan, mga ka-truckers, yung body na. Diba, doon na tayo mag-recon. Lahat, pati aircon, ganyan. Yung upholstery, mga ka-truckers, makikita nyo.
Kuku, kukum, kukumbert din yun.
Walang-wala. Bago. Convert natin yan.
Mm.
Bagong upholstery na nalagay natin dyan
Oo.
So, yung uh, driver seat, so, uh, dito sa pwesto
para sa inyo, mga truckers. Mm.
Yun, makita niyo yung tapos
ni Kuya Jerry.
Lilipat din.
niya, nandun. Yung tapos para
Oo.
O, yung pwesto ni Kuya Jerry, uh, yan yung pinaka-driver seat.
likod-likod.
So, dito na uli yung magiging, uh, magiging pa
Oo.
Oo.
passenger uh, seat.
Mm.
So mga truckers, ayan, nakita nyo kung paano from the scratch, from zero talaga, nakikita nyo. So papakita namin sa inyo yung finished product doon sa kabila.
Nandun sa likod.
Biro mo kaya, apat na
Thank you, Kuya Jerry.
Apo.
araw lang, apat na araw lang, natatapos nila Sir
Apat na araw lang yan, ka-trucker.
So, dito, pinapakita namin sa inyo kung paano himayin ng truck.
Jerry.
Ito ang pruweba.
Pati sa meron yan, convert lahat yan.
Oo. Pati side mirror, convert yan. Yan, kita rin dyan. Ito ang pruweba. Lo, atake mo yung pintuan. Atake mo. Guys, ito, kaya nandito tayo sa Subic kasi kakarating lang nito noong twenty-four. So, inilabas siya ng Lunes, ngayong Wednesday. Kaya nandito tayo para i-check tong mga unit na to.
Oras.
Kita mo, alas tres ng hapon nito. Ayan, oh, ba ng ano ng barko. Oh, buo yan. Buong buo yung unit niya. Tinatawag diyan A C B U. Kita nyo naman kung paano himayin. 'Di ba? Pagdating dito sa Subic, hihimayin yan. Pagdating sa Valenzuela, hihimayin pa ulit yan para pinturahan at ipuli recon, di ba?
Tapos yan doon lahat.
Oo.
Oo.
Tapos doon ipipinishing yan, kaya lumalabas ang unit natin. Kita mo, parang brand new. Di ba? Brand new, brand new ng itsura. So, ganito uh, ka-metikuloso. So, ito yung brand new natin na dashboard. Yan. Yan ang ilalagay niya ng contractor na si Jerry. Yan. Yan yung brand new niya na dashboard. Oh. Oh, kita nyo? Yan, yan, yun.
Brand new yan, guys.
Brand new. So, ito, kita nyo, meron tayong ongoing na close ban na fourteen feet. Sa mga nangangailangan ng fourteen feet, ito.
N M R.
Kakarating lang. Last week. Ayan. Last week lang.
January eighteenth, twenty twenty-four.
Oh, last week lang. So, ito, ongoing na. ten-wheeler naman. Lahat yan, palit yan ang pangilalim. Ganyan din, ganyan tayo dito. Hindi tayo yung basta-basta lang nag, uh, uh, co-convert.
Tama.
Dito talaga is pulido at uh, metikuloso talaga tayo. Dahil ang Golden twenty, pag lumabas yan, kala mo brand new. Ang Japan surplus, gagawin natin brand new. Baka ikaw nanonood, baka ikaw na susunod na magmamay-ari ng mga truck dito sa yarda na to. Nakita nyo naman kung gaano karami yung truck. Yan.
Dami yan, guys.
Ito yung pruweba natin, boss, na talagang malinis, pulido, lahat ang pagre-recon natin paggagawa.
Yes. Malinis, pulido. Oh.
Hindi siya dumating na chop-chop, hindi siya dumating na lasog-lasog.
Oo.
Ayan, buong buo.
Yan.
Paano makikita niyo?
Nakita nyo yung mga dashboard na yan na pinag uh, hiwalay-hiwalay niya, tapon na yan. Ito yan.
Oh, tapon na yan. Wala na yan.
Tapon na yan.
Yan, oh, tapon na yan.
Yan yung pinaklasan.
Oh, yan ang ano natin na ang dashboard natin brand new. Pag ganyan dito, tapon na yan.